Idol, magandang hapon po sa inyo lahat. Papalaro tayo ng paunahan ng kumain ng isang buong manok. Ang mananalo may dalawang libo.
Sila po ba?
Okay, game.
Ano, start!
Ah, pagbilang ko ng tatlo, umpisa na. Ang contestant po si Darren, si Daniel, si eh, Ando, si Jonathan. Okay. Ready?
Ang dalawang libo, baka hali.
One,
Sasaw-saw ano? Sasaw-saw no?
two, three. Tira!
Yari kay Daniel.
Three! Oh, ito pa, ito pa.
Oh, Daniel, oh. Ako na, sige na.
Oh, mananalo, may dalawang libo.
Para sa tagumpay yan! Yan! Wala ba?
Food trip si Ota na. Ako na mamaya.
Kain mo.
Sing. Sing.
Asan yung takip?
Ang panulak eh.
Natin.
Ano panulak?
Sabi
Eto, walang pinipili.
Paunahan yan, paunahan.
Walang pinipili lugar.
Halo-halo naman sa tiyan mamaya.
Daniel, busog ganyan hanggang bukas, Daniel.
Kung sino ang unang makaubos.
Busog ka na, may two K ka pa.
Oo nga, saan ka pa? Dito na lang.
Mukbang. Magag, gusto mo ako magdumag.
Ma.
Wala. Ayun, nasa likod. Wala na, wala na toyo.
Simutin na, simutin.
Yung, yung buto, kanya-kanyang buto.
Go, go, go!
Karon Daniel. Protest. Ang nangunguna po, rumiremate na.
Daniel, pumilit!
I-G G kita, I G G kita.
Uy. Ayan po. Ah, halos pare-parehas ang bawas, mga idol.
Ako nangunguna. Daniel. Daniel, kawawa kay Daniel.
Ando, bilisan mo, dalawang libo yan.
May napulot akong bata, gutom na gutom. Apat sila. Kaya pinakain namin.
Natutulala si Ando kay Daniel. Mahirap pala katabi ito.
Himayin mo muna lahat bago mo isubo.
Remate.
Kung sumali ko dyan, ako nanalo dyan.
Tatagoy mo.
Ayan na mga idol. Mukhang humahabol si Darren.
Daniel, huwag mo kasi higupin yung hangin.
Walang susuka ha. Susuka pero walang susuko.
Baka mahulog. Yan ano, kaya pa? Hinahinay lang, nangunguna ka. Nangunguna ang ating pambato.
Lumilingon pa si Daniel eh.
Panalo na, parang Daniel ko dyan.
First runner up.
Wala nang
<laughs> Susubo pa dapat eh.
<coughs>
Wala, bawal ng tubig, bawal tubig. Tinutulak ko lang ah.
Hindi, kuha kang tubig, kuha kang tubig, pwede.
Ako, yari kayo kay Daniel. Patay kayo, patay kayo kay Daniel. Ayan na, kargado na naman.
Na.
Ginuya, isang buo.
Ayan po ang palaro ng Team Malasakit.
Wala na kasi kayo.
Kain na ng manok.
Wala ko kayo, basta kayo. Basta hindi kayo.
Ako matulin yun eh.
Ang daya mo ah. Ang ganyan na.
Kaya pala nandoon. Zoom in ko eh. Hindi na nag-zoom out.
Ayan ang resulta mga idol. Ito yung kay Daniel. Ayan yung kay Ando. Hoy, sisimutin nyo yan ha.
Oo, oh, simot dapat, simot.
Ayan si Ando, naduduwal na mga idol.
Yung video natigil eh.
Nakaw na lang. Naduduwal, naduduwal. Makakahabol pa yan. Eh, naduduwal.
May pangulam pa daw kasi mamaya.
Dalawang libong piso.
Eh, kabraso na lang. Kaya mo yan.
Hindi na tayo, kaya? Hindi yan.
Ayan na. Pipinisin na lang yan.
Parang wala ako na ito kanina.
Kaya yan. Nako, one. Kailangan na.
Isa!
Isa. Dalawa.
Go, Daniel! Go, Daniel! Wala na mo tayo, lunukin mo na yung buto. Ano ba oh? Mm. Sumuko na kasi kayo. Ano yan? Wala sa'yo ang daya mo ah.
Antay na lang.
Daya!
Oy, huwag madaya. Balik to.
Ano ba yan? Ano yan? Si ano, Daniel.
Ang taba pa nung ano na yun. Taba pa?
Hindi, kay Daryl lang ito yung malaki.
Nasa akin.
Pamilipili ka mo kasi.
Shooter ka.
Hindi kasi sinabi pa ganon.
Kala ko dito yung one.
Panalo kasi.
Hindi, Japon nga.
Oh, alis na, get lost.
Soko na, soko na isa.
Ayaw na rin daw to.
Hindi kaya, soko na rin.
Wala, wala.
Isang buong manok. Nag, nagmerienda pa yan bago kumain.
Ito ka to, akin na.
Eh, naalala ko, wala pang manalo.
Asan na yung dalawang libo?
Dalawang subo na lang. Umayaw pa, oh.
Wala na, eh. Daya.
Niel, wag mo nang nguyain. Diretso na. Ganunin mo na lang, oh.
Oh. Eh, ako kasama balat eh. Ako kasama yan.
Uy, sinugi.
Hindi, langit niya kasama eh.
Isang subo na lang. Pero pag, pag lumabas yan, disqualified ka.
Mo yan. Kaya mo yan.
Pag nasuka ka, disqualified.
Lunok lang yan, yan. Huwag mo na nguyain. Tubigan mo na.
Naku po, konti na lang eh.
Naiyak na ako.
Niel, bahala ka, Niel. Hmm, wala na, oh. Wala na, di ba? Oh.
<laughs>
Ayun na, mga naman na.
Inabutan pa, oh.
Mamaya, Jeng, puro kanin na lang kainin mo. Ang laki ng akin eh.
Yan mga idol, isang subo na lang, hindi pa maisubo. Naduduwal na, ayan na lang mga idol, oh. Ah, naluluwa na siya.
Isang linggo eh.
Ayun, aabutan na siya ni Jonathan, oh.
Nakaboundary.
Oh, konti na lang kay Jonathan, oh. Oh! May tamang palihim. Isa, dalawa, tatlo, subo.
Ano, maunahan ni Otag, oh.
Ayun. Hinati mga idol, hinati. Sininok, sininok. <laughs> May tamang lihim. May tamang lihim. <laughs> Nako.
Ay, ang kalat niya dali, bilhin niya.
Yan, isang lunok na lang.
Naisusuka, nasusuka na mga idol.
Ako sayang sayang hindi ka nakatayo.
Nasusuka na. Ayan na. Ang nanalo ay si... Ang nagwagi. <laughs> Nako.
Gagano ka ako kanina.
Sino ang matatag?
Tumandaan yan, sayang yan.
Sa sabi, sabi ko sa inyo, nakauna lang yan eh. Ayaw nga yung pera. Ito, ayaw nga yung pera doon. Sabi ko sa inyo mga idol, nakauna lang yan.
Piliin mo na tama.
Ayan. Inabutan pa.
Patay-patay pa yun.
<laughs> Bumalik mga idol, ang ang, ang nanalo si ano.
Talo na yun.
<laughs>
Ako nandaan.
Kaibigan ko to, kaibigan.
Oh, kunyari, bigay mo kay Jonathan.
Jonathan, ang nanalo po ay si...
Mga totoo.
Ah, salamat. Sige, pakita mo.
Salamat Team Malasakit.
Ah, salamat.
Pakita mo yan.
Ganun mo, ganun mo.
Eh, madumi kamay ko eh.
Kaya mo na.
Oh, salamat sa Team Malasakit.
Ah. Dalawang libo, galing sa Team Malasakit.
Nabusog na, nagkapera pa.
Epic comeback. Otan, epic comeback.
Okay, salamat. Bye-bye.